Troso, makaherak naman ang paraoma.
Problemado ang sesenta y siyete anyos na magsasakang si Lolo Jose ng Barangay San Isidro, Libon, Albay matapos na malubog sa baha ang kanyang sakahan dahil sa mga pag-ulang dulot ng habagat nitong mga nagdaang araw.
Mahulit, ana nagasto ko duman, kuwan na,
Ilang araw pa lamang daw mula nang matapos niya ang pagtatanim ng palay. Nakakapanghina umano na nabaliwala ang lahat ng kanyang pinaghirapan at pinuhunan. Hindi niya din daw alam kung paano magsisimula muli.
para sa kasako talaga, matawan lamang kami ki kuwan ning binhi, tapos kang mga gasto, paano mga gasto, saan kami makuha kang mga gastuhon? Hmm, siyempre mangungutang kung dai makaani <laughs> arog kang pirming matubig, o dai man talaga kami maka-resolver kang kautangan kang paraoma.
Ayon sa tagapagsalita ng Department of Agriculture Bicol na si Lovilla Guarin, nakahanda naman silang tumulong sa mga magsasakang naapektuhan ng sunod-sunod na pag-ulan nitong mga nakaraang araw tulad ni Lolo Jose. Katunayan, patuloy aniya ang kanilang pamamahagi ng mga binhi ng palay at nasa ninety-two percent na rin ang nabigyan nila ng cash assistance na nagkakahalaga ng seven thousand pesos.
Yan na ng seven thousand na Rice Farmers Financial Assistance. Nag-withdraw na sila doon sa kanilang mga cash card, uh, region-wide yan. And uh, eight percent na lang yung mga hindi pa nakaka-claim dahil doon sa may mga, siguro may mga konting kadahilanan. And uh, yon, sigurado magagamit nila yun ngayon para kung sakaling naapektuhan yung farm nila, magagastos sila yung seven thousand.
Paglilinaw ng tagapagsalita, para maging benepisyaryo, kailangan ng isang magsasaka na makapagparehistro sa Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C.
Yung mga big ticket projects naman, binibigay sa mga association. Pero yung mga naapektuhan, pwede silang maka-claim ng ano, pag ready na ulit magtanim, meron kami mga buffer stock. Kahit in- individual farmer, pwede naman pumunta sa D A or sa mga munisipyo.
Base naman sa datos ng kagawaran, mahigit sa sampung milyong piso ang iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura ng habagat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.